Hi guys! Another day, another video. For today's video is ang dami nagtatanong, ano ba yung ginagawa sa BIGO Live app? Ito lang, i-download mo yung mismong BIGO Live app. Tapos, samahan nyo ako mag-explore ano ba yung ginagawa nila. Okay? So, ayan. Pag may apps na kayo ng BIGO Live app, make sure guys na mag-download muna kayo para alam nyo, kayo mismo makaka-discover kung ano yung ginagawa sa BIGO Live app. Okay? Ito na. Pag may apps na kayo, so ayan, makikita nyo yung mga taong naka-live. Ayan oh. Ayan yung mga taong naka-live para may idea kayo ano ba yung pwedeng gawin, ano ba yung ginagawa ng mga tao sa live, sa mismong BIGO Live app. Ayan. Ito, explore natin to si ate. Nakalock. <laughs> Ayan. Chika-chika ata to. Wait, lagyan natin ng music. Ayan, may chika-chika. May kumakanta. So, shoutout sa inyo. So, ayan, may chika. Oh, ayan, gift yan guys. Gift yan. Yung mga nagkikiss na yan, pag may nag-send sa inyo ng ganyan, magkakapera kayo kasi gift yan. Ayan, may, hindi ko alam kung anong ginagawa ni ate. So, ayan, pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung ginagawa ng mga tao sa live. Scroll, scroll lang kayo guys. Ganyan lang, oh. Ayan. Tapos, X nyo lang kapag ayaw nyo nang manood. Tapos, eto guys, nakita nyo to. Ito, ito. Pwede rin kayo guys magpunta sa mga iba't ibang country. Like, ito oh, nakikita nyo to. Pero may nearby din, ayan oh, may nearby. Kung sino yung malapit sa inyo, ganyan. Tapos may popular. I-click nyo lang to, mapupunta kayo sa iba't ibang lugar, ganun. Tapos, ayan, may future. Ayan oh. Explore, kung gusto nyo mag-explore. Diyan makikita nyo iba't ibang country. Pwede kayo pumunta ng US. O di ba dahil lang sa BIGO Live ba makakapunta kayo ng US. <laughs> As i-back nyo lang. Ayan, pwede nyo isa-isahin yan. Kunyari, Indonesia. Ayan oh. Oh, di ba? Yan, kung ano-ano lang. Iba yung salita nila, B. Oh, di ba? Indonesia yan. Ayan, may DJ. Oh, di ba? Oh, di ba? Yan, yung mga ginagawa sa parang hindi natin maintindihan yan. Oh, di, Indonesian yan, B, Indonesian. Okay, tapos meron ding Russia. Maraming country dito. Oh, ang gaganda nito, parang Barbie. Oh, di ba? Russia. Ayan. Oh, di ba? Ang dami.
Ну ладно, гляди, гляди.
Yan, explore nyo lang sila. Pwede kayong magpunta sa iba't ibang country. Pwede kayong manood. Ayun, marami yan, B, marami. Sobrang dami. Ayan. At ayang mga ano na yan, mga napapanood nyo na yan, mga nagla-live na yan, nagpapakota yan sila sa BIGO Live app, guys. Kasi meron ditong kota, guys, sa BIGO Live, magpapakota kayo ng bids para sumahod kayo. So, pag ano, gusto nyo akong i-follow, punta lang kayo sa research bar. Research bar, hanapin nyo lang si Jenny24. Wait lang, mali. J-E Ayan, Bigo ID ko. Ayan. Ayan ang aking account, guys. Kung gusto nyo na i-follow ako at makita nyo ako mag-live, i-follow nyo ako. Dito makikita yung Bigo ID. Ayan o. Bigo ID. Para makita nyo rin ako mag-live. And make sure nyo na itong account ko, guys, i-follow nyo kasi meron dito gumagaya ng pictures ko gumagamit. Ayan. So, check nyo yung 317,000 na fans, yung ganyan yung followers, tas ayan, yung may green and blue. Basta makikita nyo naman kung legit yung account sa followers kayo mag-base, okay? Tas yung Bigo ID, ayan yung maganda kay Bigo Live kasi yung Bigo ID hindi yan nagagaya. So, ayan na, may idea na kayo. Pwede kayo dyan kumuha ng kung pwede nyo silang gayahin, go. Pwede kayo makipagkwentong. Basta kung sino yung gusto nyong gayahin, manood kayo, kumuha kayo ng idea dyan sa mga napapanood nyo, go. Basta yan, yung mga nakikita nyo dyan sa live, pwede nyo rin yung gawin sa live. Pag mag-live kayo. O, alam mo na ha, mag-scroll-scroll ka lang dyan para alam mo yung pwede mong gawin sa live. Kung sila nagagawa nila, pwede mo rin yung gawin kung carry mo, ganun siya.
Hi guys! Bago mo tapusin ang aking video, meron lang ako i-share sa'yo. Baka wala kang work, naghahanap ka ng work, mapa part-time, full-time, nasa bahay lang, katulad ko. Guys, ako kumikita ako sa Bigo Live App nang nasa bahay lang. I have 3 kids at nagagampanan ko yan sa pamamagitan ng pagbibigo ko. Kasi alam nyo ba, itong life-changing opportunity na sinasabi ko sa inyo is hindi ko lang siya kinikip, hindi ko lang yan pinapansarili ko lang ba, ganyan. Kaya bago mo tapusin tong video ko na to, is makinig ka muna. Baka ito na ang inaantay mo talaga. Nakaperahan! Itong sinasabi ko sa inyo guys is Bigo Live App. Yung Bigo Live App is dina-download lang to sa iOS, mapa iOS o Android man yan. Okay? So libre lang mag-apply. Kasi <laughs> kailangan dito guys ng agency kung gusto nyong kumita talaga. Okay? So agency manager ako ng Good Deeds Agency. Yan ang aking agency. At ito naman ang Bigo ID ko, Jenny24. Wait, there's more. Pwede kayong kumita ng 5 to 6 digit. At eto pa guys, pwede nyo tong gawin full-time and part-time, okay? So, sinasabi ko lang to dito sa aking mga video o itong video na to mismo is baka kasi makatulong ako sa inyong hanap buhay at mga gusto pang kumita na di na ninyo kailangan bumiyahe, nasa bahay lang. Pwede nyong gawin to habang nagbabakasyon kayo. Pwede nyong gawin to kung nasa work kayo, ganyan. Kasi alam nyo ba, hawak nyo lang yung oras nyo. Kasi dito sa Bigo Live App guys, is kayo mamimili kung magkano yung sasahurin nyo. In short, magpapakota kayo dito ng ganto ha, ng beans. Nakita nyo yung beans na yan. Ganyan, mag-iipon lang kayo ng beans na yan at may kota na tinatawag dito. Mas masipag ka, mas malaki yung sahod mo. OMG, baka ikaw nang sumunod na maging host ko na kumikita po dito ng ganto kalaki. Isipin mo ha, pwede kang kumita ng ganto kalaki sa pagbibigo lang. Pwede kang kumanta, pwede kang sumayaw, pwede kang magchika-chika like me. <laughs> Kaya sa mga walang talent dyan, sa may mga talent, huwag kayong mag-alala kasi pareho-pareho tayo dito. <laughs> Medyo kulang-kulang, konting-konti lang yung talent, okay?
And sa mga nagtatanong kung sa babae lang ba daw to pwede is no. All gender po ang BIGO Live app, okay? And 18 years old pataas lang, cellphone lang yung kailangan at wifi. Yun lang kailangan. At wait, paano nga pala makuha yung sahod mo? GCash lang or ATM, okay? So, ganyan lang kadali, okay? Ganun lang ang kailangan, yun lang din ang kailangan namin para makapasok ka sa isang agency or kahit sa agency or sa agency ko. Kung papasok ka dito sa Good Deeds Agency, i-provide mo lang yung mga yan para pasok ka na kagad. Kung meron ka niyan, wala na, bi. Apply ngayon, hired ngayon, start ngayon. Yan ang goal namin kung meron ka ng mga yan, okay? Kaya anong gagawin? I-download na si BIGO Live app kung interesado ka ng mag-Bigo, okay? Huwag ka mag-alala, bi. Tuturuan kita. Malaki ang sahod dito. Subukan mo lang, wala namang mawawala. Sige na nga, bye-bye. Thank you for watching!